Sa kasaysayan ng Pilipinas, may mga kriminal na naging simbolo ng takot at kasamaan. Mula sa mga makapangyarihang politiko hanggang sa mga leader ng sindikato, ang kanilang mga krimen ay nag-iwan ng madilim na marka sa ating bansa. Sino-sino sila at ano ang kanilang mga nagawa? Alamin natin ang kwento ng Top ten Notoryos na Kriminal sa kasaysayan ng Pilipinas. Andal Ampatuan Senior at ang Maguindanao Massacre. Si Andal Ampatuan Senior ay isang makapangyarihang politiko sa Maguindanao at itinuturong utak sa Maguindanao Massacre noong Nobyembre twenty-three, two thousand nine. Ang massacre ay naganap ng harangin at patayin ang limampu't walo katao, kabilang ang tatlumpu't dalawang reporter, habang patungo sila upang ihain ang kandidatura ni Esmael Toto Mangudadatu, na noon ay tumatakbo laban sa anak ni Ampatuan Senior, si Andal Ampatuan Junior, bilang gobernador ng Maguindanao. Ang insidente ay tinaguriang pinakamatinding political violence sa kasaysayan ng Pilipinas at nagdulot ng matinding galit sa buong mundo. Dahil dito, naaresto si Andal Ampatuan Senior kasama ang iba pang miyembro ng kanyang pamilya at mga kasabwat. Sinampahan siya ng maraming kaso ng pagpatay, ngunit namatay noong two thousand fifteen dahil sa sakit bago pa siya mahatulan. Noong December two thousand nineteen, hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong si Andal Ampatuan Junior at iba pang mga pangunahing akusado sa massacre. J B Sebastian, ang drug lord sa loob ng Bilibid. Si J B Sebastian ay isang kilalang bilanggo sa New Bilibid Prison na naging leader ng isang malawakang sindikato ng droga sa loob ng kulungan. Dahil sa kanyang koneksyon, siya ay naging V I P inmate, nagtatamasa ng marangyang buhay sa loob ng Bilibid, at diumano'y may ugnayan sa ilang opisyal ng gobyerno. Noong two thousand sixteen siya ay naging testigo ng gobyerno sa investigasyon tungkol sa illegal drug trade sa Bilibid. Ibinunyag niya ang umano'y pagkakasangkot ng ilang matataas na opisyal sa operasyon ng droga. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu, siya ay napaulat na namatay dahil sa COVID nineteen, ngunit marami ang nagsasabing posible siyang pinatahimik upang hindi na makapagsiwalat ng karagdagang impormasyon. Rodrigo Ding Ilicayan, ang kinakatakutang gun for hire. Si Rodrigo Ding Ilicayan ay isang notorious na gun for hire o hitman sa Mindanao, kilala sa kanyang koneksyon sa malalaking politiko at kriminal na sindikato. Sa loob ng maraming taon, siya ay nasangkot sa mahigit limampung kaso ng pagpatay na kinabibilangan ng mga politiko, negosyante, at ordinaryong mamamayan na naging target ng kanyang mga kliyente.
Antonio Sanchez, ang dating mayor na naging rapist at mamamatay tao. Si Antonio Sanchez ay dating mayor ng Calauan, Laguna, na naging tampok sa isa sa pinakakarumal-dumal na krimen sa kasaysayan ng Pilipinas, ang panggagahasa at pagpatay kay Eileen Sarmenta at ang pagpatay kay Alan Gomez, parehong mga estudyante ng U P Los Baños, noong nineteen ninety-three. Bilang isang tiwaling politiko, kilala si Sanchez sa kanyang marangyang pamumuhay at pagtatangkang ipakita ang kanyang relihiyosong imahe, kabilang ang pagpapagawa ng rebulto ng Birheng Maria sa kanyang munisipyo. Sa kabila nito, siya at ang kanyang mga tauhan ay nagsagawa ng malagim na krimen. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima, siya ay nahatulan ng pitong habambuhay na pagkakakulong, reclusion perpetua, para sa krimen. Gayunpaman, noong dalawang libo at labinsiyam, nabalitang maaaring siya ay makalaya dahil sa Good Conduct Time Allowance Law na nagdulot ng matinding galit at protesta mula sa publiko.
Ho ang nagawa dito kalabsas, yan bahalo sa alo sa lahat ng ba, makikita po natin.
Dahil dito, hindi natuloy ang kanyang paglaya. Namatay siya sa kulungan noong Marso dalawang libo at dalawamput isa dahil sa sakit, habang inihain pa rin ang kanyang parusa. Marshall Baby Ama Perez, ang batang leader ng gang. Si Marshall Baby Ama Perez ay isang kilalang gang leader sa Pilipinas noong nineteen fifties na naging pinuno ng Sige Sige Gang, isang notorious na grupo sa loob ng kulungan. Bago makulong, siya ay isang menor de edad na kriminal na nasangkot sa iba't ibang kaso ng pagnanakaw at karahasan. Sa loob ng bilangguan, siya ay naging leader ng mga riot at gang wars, dahilan upang lalo siyang makilala sa mundo ng krimen. Noong nineteen sixty-one, sa edad na labing-anim na taon, siya ay hinatulan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng electric chair, dahilan upang siya ay maging isa sa pinakabatang binitay sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa pelikulang Baby Ama, na ginampanan ni Rudy Fernandez noong nineteen seventy-six. Nicasio Asyong Salonga, ang hari ng Tondo. Si Nicasio Asyong Salonga ay isang kilalang gang leader sa Tondo, Maynila, noong nineteen forties hanggang nineteen fifties. Dahil sa kanyang impluwensya at tapang, tinagurian siyang hari ng Tondo. Siya ay nasangkot sa mga laban at gang wars laban sa iba pang kriminal na grupo sa Maynila. Bagamat isa siyang kilabot na gangster, marami ang nag-ugnay sa kanya sa imahe ng isang Robin Hood dahil sa pagtulong niya sa mahihirap. Sa kabila ng kanyang kapangyarihan, siya ay pinatay noong nineteen fifty-one matapos pagbabarilin sa isang inuman na tuluyang nagtapos sa kanyang buhay bilang hari ng Tondo. Ang kanyang buhay ay ginawang pelikula ng maraming beses, kabilang ang Asyong Salonga na pinagbidahan nina Joseph Estrada at George Estregan Junior Leonardo Nardong Putik Manesio, ang gangster na hindi tinatablan ng bala.
Si Leonardo Nardong Putik Manecio ay isang kilalang kriminal at bandido mula sa Cavite, na naging tanyag dahil sa paniniwalang siya ay may anting-anting na nagpapalakas sa kanya at nagpoprotekta laban sa mga bala. Siya ay nasangkot sa mga kaso ng pagnanakaw, pagpatay, at pagtakas sa mga pulis, kaya't naging isa sa mga pinakahinahanap na kriminal sa kanyang panahon. Sa kabila ng maraming operasyon upang siya ay mahuli, patuloy siyang nakaliligtas, dahilan upang lumaganap ang paniniwala sa kanyang anting-anting. Gayunpaman, noong nineteen seventy-one, siya ay napatay sa isang ambush ng pulisya matapos ang isang malawakang operasyon upang tuluyan siyang mapuksa. Ang kanyang buhay ay ginawang pelikula, kabilang ang Nardong Putik, na pinagbidahan ni Ramon Revilla Senior, na kilala rin sa pagsasabuhay ng mga karakter na may anting-anting sa pelikula. Benjamin Ben Tumbling Garcia, ang stuntman na naging kriminal. Si Benjamin Ben Tumbling Garcia ay isang dating stuntman na naging isang notoryos na kriminal noong nineteen eighties. Dahil sa kanyang liksi at kakayahang makatakas sa pulisya sa pamamagitan ng akrobatikong galaw, binansagan siyang Ben Tumbling. Siya ay nasangkot sa pagnanakaw, droga, at pagpatay, at kilala rin sa kanyang galit sa mga tiwaling pulis na siyang naging dahilan ng kanyang pagiging kriminal. Sa kabila ng pagiging isang lawbreaker, marami sa mahihirap ang humanga sa kanya dahil sa paniniwalang siya ay lumalaban sa katiwalian. Noong nineteen eighty-one, matapos ang isang matinding habulan, siya ay nabaril at napatay ng pulisya sa Maynila, na tuluyang nagtapos sa kanyang kriminal na pamumuhay. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa mga pelikula at alamat ng lansangan, kung saan siya ay inilarawan bilang isang rebeldeng bayani laban sa katiwalian. Emilio Tiangco, ang hari ng pirata. Si Emilio Tiangco ay isang kilalang pirata at kriminal na namuno sa Tiangco Gang, isang notorious na grupo na nag-operate sa Southeast Asia, lalo na sa karagatan ng Pilipinas. Ang kanyang grupo ay nagnanakaw ng mga barko, kinukuha ang kargamento, at humihingi ng ransom kapalit ng mga tripulante at sasakyang pandagat. Dahil sa kanyang malawakang operasyon sa karagatan, siya ay itinuturing na isa sa pinakamalalang pirata sa rehiyon noong kanyang panahon. Matapos ang matagumpay na operasyon ng mga otoridad, siya ay naaresto at ikinulong. Noong nineteen ninety-two siya ay pinatay sa loob ng kulungan sa hindi malinaw na mga dahilan, na tuluyang nagtapos sa kanyang kriminal na pamamayagpag. Octavio Ongkoy Parojinog Senior, ang boss ng Kuratong Baleleng. Si Octavio Ongkoy Parojinog Senior Ay ang tagapagtatag at leader ng Kuratong Baleleng, isang kilalang sindikatong kriminal sa Pilipinas. Ang grupo ay orihinal na itinayo noong dekada pitumpu bilang isang anti-communist militia sa ilalim ng gobyerno, ngunit kalaunan ay naging isang sindikato na nasangkot sa pagnanakaw, pangingikil, at iba pang iligal na gawain, lalo na sa Mindanao at Visayas. Dahil sa kanyang matagal na paghahari sa mundo ng krimen, siya ay naging target ng mga otoridad. Noong nineteen ninety, si Ongkoy Parojinog ay napatay sa isang police raid na naging simula ng unti-unting pagbagsak ng kanyang sindikato. Sa kabila ng kanyang kamatayan, ang pangalang Kuratong Baleleng ay nanatiling kilala at naugnay sa iba't ibang kriminal na operasyon sa bansa. Ang kanilang kwento ay isang babala na ang kasamaan ay may kabayaran. May nais ba kayong idagdag sa listahang ito? Mag-comment lang sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng true crime at kasaysayan.